Pangangalaga sa timbang na kalagayang ekolohiko ng Asya. Para sa ating layunin, naipapahayag ang kahalagahan ng pangangalaga sa timbang na kalagayang ekolohiko ng rehiyon. AP7HAS-Ig 1.7. Ang biodiversity ng Asya. Ang biodiversity ay ang pagkakaiba-iba at katangi-tanging anyo ng lahat ng buhay na bumubuo sa natural na kalikasan. Kasama rito ang mga tao, hayop, halaman, at mga mikroorganismo. Ang Asya ay itinuturing na pangunahing pinagmumulan ng global biodiversity. Ngunit, habang ang mga bansa sa Asya ay patuloy na papunta sa kaunlaran, kasabay din ito ang pagsulpot ng mga suliraning ekolohikal at pangkapaligiran. Bunsod ng hindi mapigil ang pag-unlad ng ekonomiya at ang patuloy na paglaki ng populasyon. Kahalagahan ng balanseng ekolohikal. Napakahalagang panatilihin ang ecological balance o balanseng kalagayang ekolohikal ng Asya sapagkat tiyak na makaapekto ito ng lubos sa pangkalahatang kalidad ng kapaligirang pandaigdig. Halimbawa, pagputol ng mga puno sa kagubatan. Ang kasunod na mga posibilidad na mangyari ay ang mga sumusunod. Nawawala ng tirahan ang mga hayop. Nawawalan sila ng pinagkukuhanan ng pagkain. Nahihirapan ng hangin na maging malinis muli.
Kung kaya, hindi dapat gambalain ang normal na ayos at interaksyon ng mga hayop at halaman sa ating kalikasan. Magtanim ng maraming puno. Huwag alisin ang mga hayop sa kanilang natural na tirahan. Mga salitang may kinalaman sa suliraning pangkapaligiran. Desertification, tumutukoy sa pagkasira ng lupain sa mga rehiyong bahagyang tuyo o lubhang tuyo na kapag lumaon ay haantong sa permanenteng pagkawala ng kapakinabangan o pagiging produktibo nito tulad ng nararanasan sa ilang bahagi ng China, Pakistan, Jordan, Iraq, Syria, Yemen at Lebanon. Salinization, sa prosesong ito, lumilitaw sa ibabaw ng lupa ang asin o di kaya naman ay inaanod ng tubig papunta sa lupa. Ito ay nagaganap kapag mali ang isinagawang proseso ng irigasyon sa paligid ng mga estuary at gayon din sa mga lugar na mababa na ang balon ng tubig. Halimbawa ay sa bansang Bangladesh sapagkat nanunuot na ang tubig alat sa kanilang mga ilog. Habitat. Ito ay tumutukoy sa tirahan ng mga hayop at iba pang mga bagay. Ito ang pangunahing apektado ng land conversion o ang paghahawa ng kagubatan, pagpapatag ng mga mabundok o maburol na lugar upang mabigyang daan ang mga proyektong pangkabahayan.
Hinterland. Ito ay isang malayong lugar, malayo sa urbanisadong lugar ngunit apektado ng mga pangyayari sa teritoryong sakop ng lungsod.
Ang lungsod ay nangangailangan ng pagkain, panggatong, at troso para sa mga konstruksyon na nagmumula sa hinterlands na humahantong sa pagkased ng mga likas na yaman nito. Ecological balance. Kapag balanse ang ugnayan sa pagitan ng mga bagay na may buhay at ng kapaligiran, tinatawag itong ecological balance. Deforestation. Ang pagkaubos at pagkawala ng mga punong kahoy sa mga gubat, isa ito sa mga problemang nararanasan ng Asya sa kasalukuyan. Siltation. Parami at padagdag na deposito ng banlik, loam, na dala ng umaagos na tubig sa isang lugar. Ito ay isa sa problemang kinakaharap ng mga bansa sa Asya na dulot o bunsod ng pagkasira ng kagubatan at pagbaba ng lupa, gaya ng kondisyon ng lawa ng Tonle Sap sa Cambodia. Red tide. Nagkakaroon ng red tide dahil sa mga dinoflagellates na lumulutang sa ibabaw ng dagat. Global warming. Ito ay ang pagtaas ng temperatura ng mundo sa loob ng nakaraang 100 hanggang 200 taon. Malaking papel ang ginagampanan ng Asya sa tinatawag na global warming dahil sa malaking bahagdan ng mga greenhouse gas, gaya ng carbon dioxide, CO2, methane, nitrous oxide at chlorofluorocarbon na nagmumula sa rehiyon. Ang carbon dioxide at iba pang greenhouse gas ang itinuturong ugat ng global warming dahil ang mga naturang gas ang nagdudulot ng pagkabutas ng ozone layer na proteksyon ng mundo laban sa matinding init ng araw. Sa kasamaang palad, ang mga gas na ito ay mabilis na lumalaki ang konsentrasyon sa atmosfera dahil na rin sa lumalaking konsumo ng tao at bilang ng populasyon sa mundo. Ozone layer, isang suson sa stratosphere na naglalaman ng maraming konsentrasyon ng ozone. Mahalagang pangalagaan ang ozone layer sapagkat ito ang nagpoprotekta sa mga tao, halaman, at hayop mula sa masamang epekto ng radiation dulot ng ultraviolet rays. Mga suliraning pangkapaligiran. 1. Problema sa lupa. 2. Pagkawasak ng kalikasan. 3. Kakulangan at polusyon sa tubig. 4. Polusyon sa hangin.